Hello Water Signs! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang messages energy gabay for September fifteen, twenty twenty-three. Uh, marami pong salamat sa lahat ng nagsusubscribe, nagsusubscribe, nagpa-follow sa aking channel. Um, para sa mga hindi pa nagsusubscribe at nagpa-follow, please subscribe na po kayo para dumami tayo sa ating channel, ano? So, tignan natin ang Energy Spirit Guide for Water Signs, Pisces, Cancer, and Scorpio. Oops. Tignan pa natin. Oops. Okay, tignan muna natin itong mga card na lumabas. So, we have here the Nine of Swords. So, for some of you guys is um, napakatapang ngayong araw na to, um, napaka-clever. You are fearless, okay? Um, because we have here the Nine of Swords, no? Napaka-energetic mo ngayong araw na to. So, we have here the Page of Wands. So, but for some of you, no, um, may darating na bad news, may malalaman ka ngayong araw na to. It's either um, may nalaman kayong nagkasakit sa pamilya, um, may nangyaring hindi maganda sa inyong, I can feel na kamag-anak, ano, or sa inyong mga kaperahan. Okay, tignan pa natin guys. Kasi for some of you, parang nalaman na parang, um, it's superficial, ano, um, itong karamdaman na to is hindi naman talaga, um, sakit, no? Um, I think pinaglalaruan ang isa sa mga member ng family ninyo, relatives ninyo, no, ng hindi magandang, I'm sorry for the word, ano, it's a witchcraft, something like that, ano. So, tignan natin, um, kung ano man yung malalaman mo ngayong araw na to. We have a Nine of Wands dito, no? Have courage para alamin yung katotohanan. Um, it's about health, eh, no? Ayan, no, sinasabi ko kanina. And have courage, no? Um, kasi malalagpasan at malalagpasan nyo rin tong pinagdadaanan kung ano man tong malaman na mo ngayong araw na to na hindi magandang balita. Or it's not about health also. So, ayan, no, masyado kang nag-worry. Nine of Swords.
So, kaya yung iba sa inyo, mag-ingat sa mga taong nakakasama. Um, hindi nyo alam, <laughs> may mga palipad ano pala, no, kung naniniwala yung iba sa inyo guys sa mga ganun, palipad hangin. Ayan, so mag-ingat kayo, no, baka maybe ikaw to mismo sa sarili mo na napagdadaanan mo yon. And you feel, you feel hopeless, ano, baka yung iba sa inyo nakakaramdaman, nakakaramdam ng sakit, hindi pagkatu-, hindi, di makatulog. Ano, yung sakit, nagpa-check up ka na sa doktor, but ano, wala namang madetect na <clears throat> sakit sa inyo, ano. So, for some of you, ayan, um, nakakaranas ng greediness sa paligid, selfishness, um, may mga bagay kayong nagawang mali ba sa taong, siguro may idea na kayo eh, and alam nyo na nakagawa kayo ng mali sa taong to. It's <laughs> either sa ex nyo, ano, siya ba yung may something na ginawa sa inyo, ayan. So, tignan pa natin. So, nagda-doubt ka, no? Panay duda yung nararamdaman mo ngayon. Um, ang kailangan nyo dito, guys, is no, uh, maligo kayo ng asin na may, um, tubig na may asin, guys. So, we have here the Six of Cups. Ayan, nagkakaroon ka ng nostalgia, memories, um, talagang binabalikan mo yung mga pangyayari, mga nakaraan. Kung sino ba yung mga nasaktan mo, ayan. Um, nanloko, niloko mo, niloko ka. Uh, yan guys, no? Um, mag-ingat, mag-ingat tayo sa mga taong nakakasalamuha natin and make sure na pag nakipagkaibigan ka, no, um, kilalanin mong mabuti lahat ng mga kakaawayin mo, kakabanggain mo, ano. Matuto kang humingi ng tawad, baka may, ayan, malakas ang, mabigat ang pananalita, no? Uh, matuto kayong uh, maging observant, hindi panay go lang ng go sa pagkakaibigan, sa pakikipagrelasyon. Hmm, tignan natin. We have here the Magician reverse. So, it's either for some of you nakakaranas ng ganito, no? Um, because of may mga nai-insecure din sa inyo. Ayan, insecurity. Baka hindi nga talaga kayo nakagawa ng mali. Baka may mga tao talagang um, nai-insecure sa inyo. Tignan pa natin. Bakit may ganito akong nasa-sense, ano? Sa water signs. So, napakadami nito, guys. <laughs> Lumabas ang ating reverse na the Sun. So, talagang ano, ay, King of Wands. The Sun. Ah, ito ang the Sun. Okay, ayan o. Hindi kayo masaya kung syempre kung ano man yung nangyayari ngay- sa inyo ngayon, ano. Um, sobra kayong nalulungkot. It's either for some of you, may failure na Um, ngayong araw na to. Ayan. We have here King of Wands. Use the dynamic energy of a leader. Ayan. So, yung iba sa inyo is may nagkaroon ng problema sa trabaho. May naging failure kayo ngayong araw na to. It's maybe it's a lack of um, mismanagement, no? Mismanagement because I feel na for some of you is a team leader. So, you need, uh, makaka-recover ka sa ganyan, but have courage to face the consequence kung ano man yung nangyari, maling desisyon na nangyari sa inyo ngayon. So, ipakita mo na nagkamali ka, i-accept mo yun sa sarili mo. But try to change, no? Try to change kung ano man yun at wag mo nang ulitin. Kasi magiging successful ka dito eh. Ayan ang ating King of Wands. So, ayan no, you are feeling defeated. Ayan talaga may failure yung iba sa inyo na nararanasan. Or nakapagsalita kayo ng hindi maganda sa taong to, no? Masyado kayong nagpadala sa inyong emosyon. Kumbaga, napakaliit lang na problema tong nararanasan ng iba, pero dahil nga wala kayo sa mood, ayan, nakapagsalita kayo ng hindi maganda. So, you think um, it's a failure or um, being a team leader, ano? Baka sa mga under sa inyo to. Kasi wag niyong dadalhin kung ano man yung problema sa personal, wag niyo nang dalhin sa trabaho. Ayan, be professional, no? Kasi you're a successful dito eh, no? Um, baguhin mo lang yung pagiging moody mo. So, ayan. But don't worry because andito naman natin the Hermit, ano, na upright. There's an enlightenment na mangyayari. Maybe papatawagin kayo ng pinaka nasa taas. Ayan, pagkakaayos kayo ulit. Or maybe sa relationship to. Ayan, may mga taong nakapaligid sa inyo na talagang susuportahan kayo in a positive way, no? Um, mag-a-advise kayo. It's all positive, no? Kung sino man yung nakaka-experience dito ng parang um, nakakaranas ng mga palipad hangin, ayan, magligo lang kayo ng tubig na may asin. So, tignan pa natin, napakadaming card ang bumagsak sa inyo. So, be kind kasi to others, no? Huwag na natin kakalimutan na maging ano tayo, mabait tayo sa sa lahat ng taong nakakasalamuha natin dahil lalo na sa mga <laughs> bagong bago pa lang sa ano natin, sa paligid, alam mo yun, bagong neighbor, ayan. So, yung iba sa inyo, meron ditong Queen of Pentacles, ayan, mag-focus kayo. Halos lumabas to sa buong lahat ng cards. Focus on your home family. Huwag sa mga ibang tao, ano, i-priority nyo. Ayan, sa goal nyo din. On your goal.
Yung iba sa inyo hindi maingat ngayong araw na to. So kung naririnig nyo ako ngayon, no, be, be careful in decision making, in your words. Ayan, maging maingat kayo dahil ito, may mga makaka-recover na sa pain na pinagdaanan. Ayan, magiging positive na ngayong araw na to. No? Nagkalo-, nagkaroon kayo ng lakas ng loob para harapin. Yung iba kasi kada ano eh, sa mga reading ko is nagiging tamad, no? Mas gusto na lang mahiga, walang solusyon na ginagawa. So, yung iba sa inyo, yan, napaka-energetic katulad nung sabi ko kanina, no? Napaka-talkative. <laughs> Napaka-energetic ngayong araw na to. Ayan, no? <laughs> May mga tao pa rin pala sa water signs na lack of inspiration ngayong araw na to. Tinatamad pa rin. But for some of you na nakaranas na na before, no? Ayan, nakaka-recover na yung iba. So, there's an end, no? May mag-e-end talaga dito. Maybe it's your, it's you na lack of inspiration. Kailangan mo lang tapusin yung pagiging tamad mo, no? Gumawa ka ng solusyon kung ano man yung mga pain and, um, <laughs> sufferings na pinagdadaanan mo ngayon. So, hanggang dito na muna tayo, water signs. Thank you for watching. Bye-bye!